Dito po sa Dobol o Budol, tatlong studio tiktropa magpapagalingan sa panghuhula ng presyo, pero isa lang ang abante sa Dobol o Budol Jackpot Round.
Tama, kaya tatawagin ko na yung tatlong tiktropang magpapabudol! Ito na si Wency Manabot!
Arat na!
At ito naman ang pangalawa si Olivia De Ono.
Olivia, arat na!
Ito na ang pangatlo si Princess Janoras.
Princess, arat na! Players, ito na po, kunin niyo na po ang inyong presyo board.
Ay, ano yan?
Diyan niyo isusulat ang inyong mga hulang presyo sa board na yan.
Tama ka naman, Kuya Kim. At ito na nga ang ating special Budol Fight na kailangan niyong hulaan in 3,
3, 2, 1! I-check out na yan!
Ay, ang
Napakaswerte ng Tiktropa natin maghuhula nitong one-seater pushback recliner chair. Uy!
Hala, ang ganda!
Masarap, masarap. Ay, baka mahulog ka dyan. Ay, anong nangyari sa'yo?
Ah, ang ganda!
Wow!
Ah!
High-tech po yung silyang yan, ha? Players! Masarap.
Nahiga!
Nahiga?
Oo, ang ganda.
Oh, ano, kaya nga recliner chair. Pag recliner chair, nagre-recline.
Akala ko umakyat. Recline, di ba yung ganun?
Climb yun.
Ah!
Recline. Okay, players, ready na kayo. Based on market price, sa tingin nyo magkano itong one-seater pushback recliner chair? Para tulungan kayo sumagot, nandito ang ating Budol Budol Gang!
Ako sa tingin ko dyan, ano, mga nasa 10,800 US dollars.
Ay, ang taas?
Oo. Kasi pag hinarap mo yan sa salamin, may nakaupo.
Ay,
Ay, nagpapakita.
Oo, may nagpapakita.
Naku.
Tingin mo?
Sa tingin ko, nasa 20K.
20,000?
Oo, 20K.
Bakit naman naman?
Kasi pag humiga ka dyan, mawawala yung sakit sa katawan mo.
Oh, massage chair.
Sasakit lang ulo mo kasi mahal.
Oo, baliktad naman sa akin. Magkano 20K sa'yo?
20K, 20K.
Sa akin, 30K.
Bakit?
Bakit?
Kasi pag umupo ka dyan, sasakit yung katawan mo.
Bakit? Bakit? Bakit?
Bakit sasakit?
Hindi kasi nare-recline siya, pero nade-decline din siya.
Parang exercise.
Yes.
Exercise.
Parang pang sit-ups.
Pang-abs, ano?
Oo.
Kim, ikaw?
Feeling ko, ano, 40 talaga. I agree.
Naman?
Kasi hindi ka pa naupo, nagre-recline na yan eh.
Ay,
katakot.
May sensor.
Ako naman ang bumili ako sa Cambodia ng ganyan.
Cambodia.
Cambodia. Sa Cambodia. Siguro mga 45,000. Pwede kasi siyang ano eh, handy siya. Pwede mo siyang ilagay sa ilalim ng paso. Itutupi siya ng walo. Walong beses mo itupi, tapos ilagay mo sa ilalim. Para hindi magamit ng iba.
Jason, ganda ng shot mo kay Direk. Naka-close up Close up.
Ayan, direk, direk.
Close up, close up.
Close up,
Direk, close up mo, direk. Yan, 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 yan. Oh, tama na po, tama na po.
Pinipigilan yung close up.
Ako bahala sa shot. Ako nakakaalam kung saan kasi sikat na shot.
Okay, sorry, sorry.
Okay, Players, tandaan!
Michael pa!
Ay, meron pa, meron pa.
Ay, nako. Ako, Kuya Kim, yung mga ganyan, 7,300.
Sorry, sorry.
Kasi, Oh, perfect yan pag nanonood ng Shining Inheritance tuwing 4 p.m.
7,000? Oo nga pala.
Para relax ka habang nanonood.
Oh.
Dahil nakaka-tense yung ano, Shining Inheritance.
Oh, kailangan nakarelax.
At Nakaka-relax yung...
Tama.
Sa bagay, ha?
Maraming salamat sa ating Budol Budol Gang. Ito na po, players. Tandaan kung sino ang pinakamalapit o eksaktong hula, siya ang mag-uuwi ng ating Budol Find of the Day. At pasok na agad sa ating jackpot round.
Tama.
Pero ingat lang dahil kahit malapit po ang inyong hula, pag ito'y lumampas, kahit na isang sentimo, ay talo na po kayo.
Oh. Ganun pala yun.
Ganon. So pinakamalapit pero hindi lalampas. Hintayin ang aming signal bago kayo magsulat at once natapos na kayo, itaas ang kamay at ibig sabihin, nasa inyo na ang final answer.
Tama ka naman dyan, Kuya Kim. Malakas ang tama mo, players. Meron kayong 10 segundo para manghula. Get ready, Tiktoclock.
Budol time na!
10, 9, 8,
9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Eto na si ate, naglagay siya ng 6,500 pesos.
6,500 pesos kaya?
Eto naman, si ate naglagay siya ng 5,200 pesos.
5,200 kaya?
Eto naman si ating isa pa, nagbigay siya dito ng 8,500 pesos.
May kataasan ng 8,500, ito kaya ay lampas.
Kuya Kim.
Sino kaya mag-uwi ng special Budol Find at maglalaro sa jackpot round? Silipin na natin ang tamang sagot. Presyo Reveal! Ang presyo po natin ay 6,000 pesos! Olivia, sa 5,200, ikaw ang nakakuha ng pinakamalapit na hula. Congratulations!
Ang taray ng kabidyo okay ko nito. Ate Olivia, kamusta? Ano nararamdaman mo dahil ikaw ang maglalaro sa ating jackpot round?
Yeah, masaya syempre.
Masaya nako, taga saan nga ulit?
Valenzuela City.
Oh, no.
Ito, malalaman natin ang husay mo rito dahil sa jackpot round, meron tayong dalawang klase ng money dito sa ating Budol booth.
Tama.
Meron tayong double money at meron tayong budol money.
Oo.
Papasok mo yung kamay mo, huhula, kukuha ka ngayon. Dapat mas maraming mga double money ang makukuha mo kaysa sa budol money. Kapag nagawa mo yan, mauuwi mo rin ang cash equivalent ng ating special budol find of the day na nagkakahalaga ng 6,000 pesos!
6,000 pesos!
Panalo ka na niyan, may 6,000 ka pa.
Oo.
Okay?
Kailangan, yung sinasabi lang talaga ni Kuya Kim dito, eh dapat doblein mo yung double money. Dahil kapag nakuha mo yun, doble din yung pa-premyo mo. May pera ka na, meron ka pang ano, yun.
Ayun mo.
Oo, yun yun. Kaya naman, ipopeso ko na siya.
Okay.
Ipopeso ko. Ang baho ba?
Pwesto mo na, Harlene.
Mabango naman hininga ko. Hindi ako, ano na?
Bango.
Yan, hindi ako nag-toothbrush kahapon pa. Nako, ipasok mo na yan.
Okay.
Haluin mo na.
Olivia, you have 5 seconds. Get ready. Tiktoclock! Budol time na!
2, 1! Okay. Time's up, time's up, time's up.
Time's up, time's up!
Eto ngayon, pipintahan natin.
Hugutin mo na ang dapat hugutin.
Mas marami kayo mga budol money o double money ang nakuha ni Olivia? Eto, ang pinakauna po ay nakuha po niya ay budol money. Ang pangalawa naman nakuha po niya ay budol money pa rin. Pero may habol pa tayo dahil marami pa tayo rito. Ang susunod naman ay nakuha niya ay budol money na naman.
Oh.
Ba't puro budol ang nakuha mo? Isa pang budol money.
Oh.
At isa pang budol money.
Perfect!
Pero huwag ka mag-alala, panalo ka pa rin naman ng ating special Budol Find of the Day na reclining chair. Congratulations pa rin.
Tama kaya ate. Ate Olivia, dito kasi sa Budol a Double, Double a Budol. Walang uwing luhaan. Congratulations. Siyempre, anong masasabi mo?
Salamat po sa Tiktoclock!
Yeah!